Gawin mo.
Hindi kayo nagtrabaho doon. Hindi kayo nagtrabaho doon.
Tayo doon. Kailan tanga? Pangit ka na nga, bobo ka pa.
Diyos ko. Hindi tayo.
Pasensya na palpitate.
O, ulit! Isa pa.
Ulit, ulit. Yeah. Sabihin mo sa nanay mo, break na kami. Nakita ko ang niya, ganun kalaki. Oh yes!
Ay, ano nangyari?
Ewan ko dyan.
Hoy, ano nangyari? Ang galing!
Pag kung sino talaga yung pinakapangit sa grupo, maraming talento.
Siyempre, walang itsura kaya may talent. Ang galing, no? Ah?
Huwag mong takutin yung mga tao.
Pinahanginan? Ay? Oh?
Oh, wala pa.
Wala.
Hindi ako.
Hindi, parang gugulat ako.
Isa pa.
Yeah. Langit, lupa, impyerno, impacto!
Oh.
Ako ang impacto?
O bakit? Sino sa atin? Ikaw naman talaga.
Alangan namang ako.
Oo.
Sa ating tatlo, ako pang impacto?
Oh, ah.
Ikaw impacto sa ginagawa mo.
Ikaw kaya ang pinakapangit ngayong gabi.
Hello, MC. Dinagat to. I feel so beautiful here.
Lassie! Lassie, bago mo sabihin maganda ka, kailangan bumabati ka ng maayos sa mga tao dito.
Oh. Paano?
Siyempre, babatiin mo sila sa kanilang dialekto.
Paano nga?
Maradyaw na duyom sa idyutanan.
Ano yon?
Maradyaw?
Ganon, bakit ako, pag binabati mo sila, napupunta ka sa puso nila at talaga magpapalakpakan sila ng malakas. At mo ha? Maradyaw na duyom sa idyutanan. Ganon.
Maradyaw na duyong sa inyo tanan.
Huwag yan, hindi yan ang bagay sa'yo.
Ano?
Kailangan pag bumabati ka, dapat yung bagay sa itsura mo.
May ganon?
Dito ka.
Ah, sige.
Ayan. Kasi sinabi ko, magandang gabi sa inyong lahat.
Hi.
Anong sinabi mo kanina? I feel so beautiful.
So beautiful here.
Ito yung translation niyan dito.
Okay.
Baho karadyaw akong ilok. Ayan.
Ano?
Sabihin mo, baho karadyaw akong ilok. Ibig sabihin nun, napakaganda ko ngayong gabi. Oo.
Ano ulit daw?
Baho, baho,